Hi Janice, this is Jane Alcasid nagbabalik. Um, unboxing nga pala to about sa breast pump Horigen Wondermore dahil nga marami pong nag-i-inquire at nais bilhin ang aking one thousand five hundred pesos na brand new ng Horigen Wondermore. Ito na po ang inyong hiling na mag-unbox ako. Ang una ko palang nahugot dito sa box ay yung, um, twenty-one millimeter, uh, twenty-one millimeter flange size. Dalawa po yan ha, hindi lang isa. Yun lang talaga yung una kong nahugot. Pangalawa ay yung isang set. Isang set na siya. So, meron na siyang, um, yung cover sa top. Ayan, may stand, may bottle. Yung bottle maganda na yan. Yan yung bottle na, ah, bago ngayon eh. Yung instead na white, magkakaroon ka na ng bottle na up to ano ata yan? six to nine.